Go, number order. Sige, ikaw muna si teacher. So, five.
So, five, six, seven.
Anong sagot?
Sagot ng six.
Six. Isa, sa baba, ano yan? So, six.
Six, seven, eight.
Anong sagot? Anong sagot?
Seven.
Very good. Sa baba, ano yan?
Sun sunod sa eight,
Ayan. Mm-mm. Opo. Ano sunod sa eight?
nine, ten. Sagot yung nine.
Very good. Tapos sa baba, ano yan?
Seven,
Ituro mo po.
seven, eight, nine.
Oh, ano sagot?
Sagot yung eight.
eight. Very good. Doon sa ano, gilid na, nak. Doon, yan. Sabihin mo, one.
One, two, three.
Anong sagot?
Sagot yung two.
Mm, opo. Yan sa sunod.
Three, four, five.
Anong sagot?
Sagot yung four.
Sunod. Sunod po.
Four,
Mm, opo.
five, six.
Anong sagot po?
Sagot ng five.
Sagot yung five. Yung sunod, last.
Two,
Opo.
three, four,
Anong sagot po?
three.
three yung sagot po.
Opo.
Thank you.